Hello mga idol, welcome back to my channel and welcome again to another episode ng Toyota Fortuner Review, no? So for today's content, mga idol, ay sasagutin lang natin yung tanong ng isa sa ating mga subscriber na magastos nga ba ang magkaroon ng isang SUV. So yung unit pala natin guys is yun nga, Toyota Fortuner 2022, no? So bali magto 2 years na to sa akin and subukan natin kung masagot yung isa nga sa tanong ng ating subscriber, kung mahal nga ba or magkano ang mag-maintenance ng Toyota Fortuner. So para nga po dun sa hindi pa nakakaalam, no, ang ating unit is Toyota Fortuner Q variant, no, 2022 model. So magto 2 years na ito sa akin and since brand new natin ito nakuha, meron silang promo sa mga brand new unit na pre-PMS pa siya up to 20,000 km. So pre-PMS included na dyan yung labor, yung pag-check ng mga brake, then yung pagpalit ng filter, and syempre yung pagpapalit ng oil. So unless free yun guys ha, up to 20,000 km, unless mag-upgrade ka ng oil na gagamitin from ordinary oil to synthetic. Yun, medyo konti lang naman yung difference niya. Pero kung yun nga, kung mag-upgrade ka ng synthetic oil na langis, mag-a-add ka ng konti doon sa babayaran mo. Pero kung hindi ka naman mag-upgrade is totally zero guys, wala ka munang babayaran. So sa parting yon, sa PMS or yung periodic maintenance system ng Toyota, hindi ko pa sa ngayon ha, hindi ko pa siya nararamdaman since naka pre-PMS pa nga ako. So ang first time na mag-kakashot ako kapag next na PMS ko sa 25,000 km na yon guys. So dun sa part na yon, syempre talagang malaking ginhawa yon dahil nasa around 5,000 din every PMS or yung change oil, no. So yon. So pagdating nga sa PMS, wala pa tayong binabayaran. And ano pa ba yung ating gastos sa sasakyan? So far wala pa talaga ako nagiging gastos Kasi yung ating battery is up to, tingin ko, maglalast pa to ng 3 years eh. Then yung ating gulong, matagal din yan. Siguro abot pa yan ng 5 years. So yun kasi guys yung mga consumable ng sasakyan. So hindi yun covered ng warranty. Kasi ang warranty natin is sa engine lang yan eh. So yung warranty nga pala guys ni Toyota Fortuner is ano siya, 3 years warranty or 100,000 kilometer or whichever comes first nga. So ano pa ba guys ang gastos natin? Yun. Normally, ang number one na expenses mo kapag kumuha ka nga, pag may sarili kang sasakyan, kahit anong unit naman yon, is yung gasolina, syempre, yung gas. So yun. In terms of diesel consumption, masasabi ko na hindi naman sa ngayon ha, hindi naman siya ganun kalakas kasi kapag nasa driving mode ako na, nasa drive mode ako ng normal, ang gas consumption ko kapag normal mode, ang aking drive mode is around 12 kilometer per liter. So yun ha. So sa city driving, madalas ginagamit ko yan. Then kapag nata-traffic naman ako, yung eco mode. Sa tatlo kasi yung drive mode nito guys. Yung eco mode, yun yung pinaka matipid. Then normal mode, then yung sports modes. Yung sports mode, medyo may kalakasan yon sa consumption ng diesel dahil sobrang aggressive kasi ng response, sobrang responsive ng engine nito. So usually ginagamit ko lang siya sa mga uphill na daan and then sa overtaking. So yun. Pero pinakamadalas kong gamitin is yung normal mode. So yun nga, ang diesel consumption is around 12 kilometer per liter sa diesel consumption. So ano pa ba? So far wala pa rin talaga akong masyadong gastos, lalo na kapag pagdating sa engine, syempre guys, Toyota to eh. So trusted brand, so expect natin na wala naman magiging engine failure or kung ano mang ma-encounter na problema na pagkakagastusan. Then isa pa is nasa under warranty pa rin naman to. So hopefully wala pa rin tayong maging problema.
So ang parang naging gastos ko pa lang naman yung konting accessories kagaya nitong rain visor at saka yung matting. So aside from that, parang wala na dahil hindi man ako masyadong mahilig sa mga accessories guys. Ayoko kasi ng mga accessories na dinidikit tapos kapag natuklap siya, ang pangit kasi tingnan kasi nagmumukha siyang luma pagka medyo nakaangat na yung mga adhesive niya. So hindi, ito lang yung ano ko lang, ang binili ko lang is yung sa rain visor na nakakatulong din kasi to. Kapag malakas ang ulan, pwede kang mag-open ng konti dun sa bintana. So yun sa diesel, which is yun nga, ano naman yun, given na yun kapag may sasakyan ka. So siguro ako, average ko na nagagasto, so depende pa rin siguro sa price ng diesel, pero 6,000 to 7,000 yung allowance ko para sa diesel. Normally, pasok bahay lang, yung weekend, kapag may pinupuntahan kami, then pag mag-grocery, yun lang naman eh. So malapit lang naman yung distance ko sa bahay, 15 to 20 minutes lang naman. So yun, basically kapag wala pang 3 years yung unit is gasolina lang talaga yung magiging gastos mo sa pang araw-araw. Then siguro kapag nag-start ka na ng ibang maintenance kagaya nung sa aircon, pag nagpa-cleaning ka na, yan, dyan napapasok yung ibang expenses. Kung hindi ka mag-upgrade ng sasakyan, ha. So habang tumatagal kasi medyo naluluma, mas lalaki yung gasto sa pag-maintain ng sasakyan. Kahit ano namang sasakyan. So sa 25,000 kilometer natin, malalaman natin kung magkano yung ating magiging expenses pag nagpa-PMS na ulit tayo, no? Pero ang estimate ko doon, hindi naman tayo lalampas ng 7,000 pesos. Sa yun estimate ko, ano siguro yun, synthetic oil na. Pero yung sa mga susunod siguro, pag 30,000, 40,000 na, 40,000 kasi ang alam ko meron ng cleaning yan ng aircon. So depende siguro kung saan ka magpapagawa nun. Pero ang alam ko kapag sa kasa is umaabot siya ng 10 to 15,000 yung maintenance ng aircon. Pero yun naman ginagawa lang periodically, hindi naman yun yearly talaga nagpapa-maintenance. Yun nga, ang sa pagkakalam ko, 40,000 yung 40,000 kilometer din yung first maintenance cleaning ng unit natin, no? So ano pa ba? So yun nga, diesel consumption, di ko naman masabi na malakas yun eh. Para sa akin, matipid pa rin yun kasi given na ang ating engine is 2.8 liters, so medyo malaki. Tapos ang consumption lang niya is 12 kilometer per liter. Para sa 2.8 na liter na engine is, para sa akin guys, medyo matipid na rin yun. So aside from that, so far so good. Wala pa akong nagiging gastos sa ating unit. So hopefully magtuloy-tuloy lang at wala tayong ma-encounter na problema, especially sa ating engine. So yun lang guys, sana nakatulong yung video na to at please don't forget to like, share, and subscribe sa ating channel. Thank you for watching guys. See you on my next video.